Hello guys, andito tayo. Ako ang inyong admin Leon. So nandito tayo ngayon sa Biluso, no? Nag-aalo kasi tayo ng Converge pero suddenly or sabihin natin biglaan nakakita ako ng mga taniman ng ampalaya. Ayan, kita niyo. Ayan guys, oh. Napakadaming bunga ng ampalaya nila. Ayan. Ayan guys, oh. Napakadaming bunga ng ampalaya. Ayun, oh, lalaki. Ay, kita niyo yan guys, oh. Ang daming ampalaya sa Biluso. Ayan. Ayan, nandito tayo sa Biluso guys. Ayan. Napakadaming ampalaya dito. Nakakatuwa. Ayan. And guys, makikita nyo guys, may tinutumpok nila yung ampalaya nila. Ayan. Maganda yan sa ampalaya pag tinutumpok yung ganyan. Ito si Kuya, oh. Siya yung nagtanim nitong ampalaya. Kuya, anong kaibahan pagka hindi mo tinumpok na ganyan?
Ano? Yung
Namamatay na, na ayun, napapasik raw yung ugat pagka ano. Ano yan kuya, inaano nyo pa? Yung pinagtatagpo nyo pa yung mga, mga tawag dito, flowers niya? Hindi na. Kumbaga kusa, may bubuyog na lang.
spray.
Yun. Kaka-spray lang raw kaya hindi tayo naka-harvest eh. Ayun. Sa ganito, ilang square meter to sir? Siguro estimated ay nasa mga one thousand, no, square meter. Ayan, tapos kumikita raw yung sila ng ano, ng mga one hundred thousand dito. Medyo mura raw ngayon ng ano eh.
Dati mahal.
Mahal, mahal dati. Tapos tong mga damo-damo nito, hindi naman masyadong nakakaapekto, no sir? Kasi nga nakatumpok. So tignan nyo, hindi hindi siya ano, hindi siya nakakaapekto sa puno ng ampalaya.
Ano yan, sir? Yung mga nandyan sa ano? Aha. Ayun, tae ng baka.
Deliver, deliver yung baka rin, binta.
Kaya pala, sir, ibig sabihin niya, ang sikreto niya, sir. Kaya maganda itong mga ampalaya niya.
Hmm.
Ito, binibenta niyo rin, sir. Vermiculture.
Oh.
Yung bulate.
Bulate sa ano, sa baka, yan. Nagbibista mo yan doon.
Madami kayong bulate, nagbebenta kayo.
Hmm.
Magkano?
two fifty
Oh.
sa kilo.
Pag ano, kukuha ko, sir, ah. May nagpapahanap sa akin ng nakaraan eh.
Oh. Oh, dito lang din, dito na mo.
Hindi, hindi ko pa alam to. Ayan.
Pagkuha, diyan lang kayo punta.
Papasok ako dito, sir.
Oh, ting tingnan mo dyan.
Hmm. Sige, sir. Nandiyan siya ngayon, sir?
Oh.
Sige, sir.
Diyan yung amo ko babae.
Sige, sir.
Nagbibistay.
Kunin ko lang yung ano.